Dinala na ko ng bayaw ko nitong ano na to, oh, juice. Gumawa daw siya. Mga nuts daw ito, ye. Siguro ito may dates na rin. Tapos mga mani. Yung tulad ng mani sa atin. Yung nabibili ng ano, yung sa bangketa ba. Tapos, siguro meron din itong ano, ano yung tawag doon? Almond, ganyan. Basta halo-halong mani daw ito. Yung mani lang ng babae. <laughs> Kabastos ng bunganga ko talaga. <laughs> Hanggang dito ba naman? O, ayan. <laughs> Eto, <laughs> tikman natin. Kung masarap. Hindi ko malaman kung masarap to o hindi. First time ko makatikim ng ganito. Bayaw ko gumawa nito. Lasang mga mani nga. Masustansya to, pero hindi ko type. <laughs> Mariam! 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 Patikman natin kay Mariam. Mariam! Halika, anak! Bilis! Tikman mo! Ayoko. Nagpunta bayaw ko sa Lahore, ano. Sabi ko, "Magpicture ka dyan." Sabi ko, "Magpicture ka na magpicture para may maipost ako." Eh ngayon, dadalawang picture yung sinend sa akin, saka dalawang video. Sabi ko, "Ba't ito lang picture? Damihan mo." "Eh, meron picture, Bobby, pero puro ako." Sabi niya, "Puro may mukha ako." "Kahit na may mukha mo," <laughs> sabi ko. "I-send mo sa akin para ipopost ko." Kako ipopost ko sa FB. Yung mga picture niya, sa FB ko ipopost. Kasi di ba sa FB kasi, kahit na picture lang, ano na, may dollar na, may kumikita na. Kaya nagpo-post-post ako ng mga picture doon. Mariam! Sandali, tawagin ko si Mariam. Ito na. Ito na si Mariam. Ito na. Titikman. Ayaw daw niya. Wala siya magagawa. O, tikman mo, ah. Hindi naman natitikman eh. <laughs> Ay! Ayaw! Ayaw! Ayaw mo ng katubig. Ano kasi eh? Mabula na mamani nga. Maning-mani ang lasa na. <laughs> Makita ko lang marchacho mo. Ang marchacho mo gumawa nito. Huh? <laughs> Tsura ni Maria. <laughs> Hindi kasi masarap eh. <laughs> Sa mga health conscious, ayan. Ay, ganado dito, pero ako, pinagmamayabang pa naman sa akin ng bayaw ko, "Ito masarap yun, Bobby, gagawa ako." <laughs> Gagawa ako, patitikman ko sa'yo eh. Sabi na, itsura pa lang, may mukha. Pero sayang to, ubusin natin kahit na ano yun. Sayang din to. Ay, kay Usman. Kay Usman ko painom. <laughs> Si Mario. <laughs> Hindi, ano, hindi masarap.